Hello guys! Share ko lang po sa inyo itong resort na tong napili namin. Alam nyo ba guys, sa dami naming pinuntahan, chinek, grabe talaga guys, ang dumi ng resort. Kaya ito talaga ang binalikan namin guys. Kung mapapansin nyo guys, ang ganda 'di ba? Ang linis kasi guys, bago pa lang siyang gawa at hindi pa siya ganun ka-crowded. Pero sabi, nirenovate na daw po ito. Kaya mukha siyang bago. Ang dami-daming resort naming naikot guys. Ang dumi sa labas, walang parking, maganda lang sa picture, maganda lang sa video, pero walang parking, tas ang dugyot, ang daming basura, nakakahiya sa mga bisita pag may dumating na mga bisita kayo. Tapos ang putik sa labas. Kaya kayo guys, kung kayo ay may party or event, mismo dapat puntahan nyo ang venue, hindi yung nakikita nyo lang sa online. Kasi ako'y dalang-dala na. Nung time na nag-ano din ako ng event, yung CR basag, tapos yung mga saksakan nakakatakot. As in talaga. Kaya ingat kayo guys, dapat kayo pag kayo'y pumunta sa mga event, dahil season ngayon ng mga event guys, i-check nyo muna mismo, puntahan nyo, wag sa online na nakikita nyo lang. Dahil iba talaga sa actual guys. So yan guys, sinare ko lang sa inyo kasi ma-inlove ka talaga sa venue. Very nice talaga, sobrang linis. At komportable talaga ang mga bisita. Lalo na sa room. Naku, kung makita nyo yung room nila guys, napakalinis at ang ganda talaga. Tingnan nyo yung aso. Aso yan dyan sa resort guys. Parang nagti-thank you siya sa akin at dito ka na magpa-reserve sa amin. Parang sinabi niyang ganon. Tas tingnan ko yung electric pan nila guys, ang linis, hindi madumi at hindi kinakalawang kasi may backup na mga electric pan. Syempre mainit na pag nalasing na or dumami na yung bisita, di ba? Hindi kaya ng aircon. So makikita mo talaga guys, napakalinis ng area. Sobrang ganda. Tingnan nyo naman yung mga bed. Ang linis, di ba? Pati yung floor. Ayan, guys, piliin nyo yung satisfied kayo sa halaga. Hindi yung nagbayad nga kayo pero hindi nyo maintindihan kung ipopost nyo pa ba ang venue kasi napakapangit at ang dumi, di ba? So ako guys talaga, kailangan talaga kumuha ka na lang ng anggulo pag ganyan ang venue na kukunin yung madumi. Pero dito guys, nako, pagmamalaki ko yung place na to. Napakalinis. Anak kong panganay ang naka ano neto guys, kasi nga ang pamangkin yata nitong may-ari ay ka-schoolmate niya sa school. Ayun. So yun guys, chinek ko, ang dami din CR, Diyos ko, napakalinis talaga guys. Ito room 2 tong pinuntahan ko naman.
Ang daming bed, tsaka talagang ang linis guys, promise. Ang ganda. Ayan, may mga private CR din sila, may mga sariling CR. Tapos, ayan, room 2 to. Ayan, then room 3 tayo. Ganun din ang room 3 guys. Hanggang room 5 pa po pala ito. Ayan, tingnan nyo yung room 3. O, 'di ba ang dami ding ano, higaan. Malinis din. Tsaka split type yung aircon nila guys. And then, ito yung room 4. So, makikita nyo yung room 4, oh, 'di ba? Napakadami din. So, ma-accommodate talaga yung mga bisita nyo at komportable sila at classy talaga guys. Mura lang naman siya kung tutuusin, pero para sa akin medyo pricey talaga dahil alam nyo na, pero pag company, naku, sabi ko sa inyo, or yung mga wedding, yung mga big occasion talaga dito nang kayo, promise. Ang linis at sulit talaga, mabait pati yung caretaker, si tatay, pati yung may-ari kasi kausap namin sa phone. And then, ayun, tingnan nyo naman ang bed. Ito, room 5 po pala ito guys. O, diba? So, yun lang guys. Sana magustuhan nyo at inquire na kayo kung may mga event kayong coming. So, ayan guys. So, tuwang-tuwa si Doggy, no? Kumikinding-kinding pa yung buntot niya. Sabi niya, ano, nagustuhan mo, no? And then, yung kanilang, ano guys, yung kanilang swimming pool, may pa-fountain effect. O, so, yun. And then, tingnan nyo naman yung video okay nila. Ang ganda ng speaker. Pang big time talaga guys. So, yun lang guys.